Sa opisina na isa sa mapia matagal ang dumawalaw uh, sa kawagibi na uh, M P mana si Attorney Omar Yasser C. Sema at uh, kumuha sa mga mga bityala ang mga ngin i kanila na mga plataforma makapantag sa kandidatura nila na niya sa first B A R M M parliamentary election. M P sa ka i uh, uh, first nominee na BAPA atau ka Bangsamoro Party ngin i uh, mas na makapasa din ka atau ka uh, asahan ng mga kabangsamoro sa ka upama ka sa ka atau ka sa party ng ka BAPA Party i-supportan atau ka uh, iboto nila sa niya pagpakatalingguman niya uh, very first parliamentary election.
Eh, uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mapia uh, mapia gay sa kita lang, mapia mapita uh, Bangsamoro.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Uh, syukur-syukur ako sa nyaba oras sa ininggay na uh, mga mapercayanan niya, mga media, mga Bangsamoro, mga mga, mga Maguindanao na uh, ibagunggay nila na oras sa mana sa mapasantay namin sa kano, mapasantay ko sa kano. So, uh, mga panggulaan na Bangsamoro Party niya sa uh, pakatalinggungan niya uh, election sa uh, October thirteenth, twenty twenty-five.
Why?
Maya na uh, uh, so Bangsamoro Party at Kabapa na niyabay partido na Moro National Liberation Front under the leadership of uh, uh, Chairman Muslimin Sema, no, si Mister Muslimin Sema.
Mm.
Kami sa uh, Bangsamoro Party and uh, uh, partido namin na madalo namin i-inclusive, uh, yan mana, yan mana nagtagapada namin, so pagitsa namin uh, Bangsamoro, uh, Muslim, uh, atau mga sakakayo niya, mga Christians, so mga uh, indigenous peoples, labi-labi din sa mga sulong paralitan ng mga Tiduray siya, siya nakaderpa sa uh, Lulo pa Bangsamoro na na, na sa una na uh, uh, tuloy-tuloy ikabangampanya namin. Uh, uh, kailay no rin siya sa mga ba, ba magukita no niya, mga kalsada, mga derpa, kailay no rin sa mga posters namin niya sa kabangampanya namin.
Mm.
Kailay no rin, Bangsamoro Party na number one sa balota.
Mm.
Number one. Uh, iningay na Allah Ta'ala sir kita no number number ka uh, sabab sa kapag ginugot na yung sa kanin sa isa ning buwa Allah Ta'ala sa mana.
Why?
Da kapadakan nang ka so Allah Ta'ala bu sa mana.
Why?
Uh, uh, ininggang kami nin sa mafia number sa balota, number one. Mga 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 pagkagkuya namin sa nyaba eleksyon na niya na madakyo ya partido. Uh, langon, uh, uh, langon, mga kawasa, taninan. Nyaba Bangsamoro Party niya, ipa, ipapatalos namin so tindig ko Bangsamoro niya na so, so jihad fisabilillah na di ka na nasisita i kung taboy mapagtalagoy yun. Ka, kapakayan so ating, kapakayan so itungan, kapakayan so lawas.
Why?
Nami panggulan namin.
Mm.
Alam mo mga resources namin, okay na pag uh, tigi English, uh, ibaba maximize namin kapag gamit namin sa namba mga resources.
Mm.
Sabab sa limitado.
Mm.
Uh, but nonetheless, uh, si kami sa Bangsamoro Party na na adun klaro a partido namin sa man. Uh, adun klaro a plata, plataforma de gobyerno namin sa man. Number one, uh, niya ba centerpiece uh, uh, kapag kampanya namin na kagkabager no uh, niya ba, gobyerno na Bangsamoro niya. So self-governance na Bangsamoro. Tuba makinag no, uh, milay no sa mga posters namin, iyan namin, iyan namin slogan na one people, one homeland, one strong self-governance.
One pa. One five.
Pag, pag, uh, pagkilalan namin na sa, sa Bangsamoro niya, na di ka na sa di ka na di ka na mga Moro boy pagkalban siya, di ka na Muslim bo.
Mm. Mm.
Uh, adan mga Christians, adan mga I Ps, mga Christian na niya, na naugot din silang pagkalban siya sa uh, Bangsamoro niya.
Why?
Pagkilalan tanto. Tubag kaya ito, alam mo mga simbahan nila, <laughs> alam mo mga pakaradyan nila na di pakalulok sa uh, adat batad na Bangsamoro, ugay na siya dan sila. Alam mo saan yung mga sulod pagalitan ng mga Tiduray niya sa uh, uh, tanudan tano na so Maguindanaon do so uh, mga Tiduray niya sulod din ang sa isa, isabong tupo ng suba Mamalo do sa Tabunaway na pagkilalan namin ito ba na uh, so yan namin pambagalan sa mana na self-governance na Bangsamoro.
Mm. Wow. Mm. Mm.
Uh, bag, ugay na bagusan to ba na pagkilalan namin ay isaboy tao siya sa Bangsamoro, whether you are Muslim, Christian, or Highlander, isa, isa tano bu sa man.
Mm.
Isa tano bu pakagaram sa uh, kapasang, isa tano bu paka, paka-enjoy sa blessing sa Bangsamoro government. We are all privileged, entitled tano langon, sabab sa siya tano nakadarm sa na, nasukog na Bangsamoro government.
Why?
Pagkilalan tano bon, so uh, uh, niya ba pa na isabo niya homeland no mga uh, Maguindanaon, no mga Tausug, no mga Yakan, no mga Maranao, doon niya mga uh, sulod tano sa mga Tiduray.
Mm. Mm.
Hindi pagkilalan tano na part na ng Bangsamoro, yung mga uh, mga uh, settler communities. So we have to treat them equally. Sikita no langon na constituents tano na Bangsamoro, constituents tano sa isabu uh, autonomous region ninyo.
Uh, ikatlo, na sus, uh, strengthen the self-governance. Ano? How do we strengthen self-governance? Paano ikagkabagal na self-governance sa Bangsamoro? Pambagalan tano sa makaludop din sa nineteen eighty-seven Constitution, i Bangsamoro niya. Ha? I, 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 ibaninindog tano sa, sa Congress, sa Senate, na i-amend nila din sa Constitution, ilu, iludop nila din sa Bangsamoro sa nineteen eighty-seven Constitution. I-amend na nila. We will, we will work, we will ask the national government that they should uh, amend the nineteen eighty-seven Constitution. Dapat amyendahan na nila ang nineteen eighty-seven Constitution at ipasok na doon itong Bangsamoro. Dahil sa kasalukuyan, kung uh, sa ganggulan niya na uh, umeka desisyon i mga congressman do mga senador sa iyawan nila ni Bangsamoro government na kagaga nila nito. Kagaga nila. Na uh, sa mana, yan namin kapag kilay na ya dapat ibaninindog ang Bangsamoro government na pambagalan sa self-governance, panganin sa national government. Ya i-amend din in nineteen eighty-seven Constitution, iludop din sa Bangsamoro sa Article ten of the nineteen eighty-seven Constitution.
Mm. Okay. M P, sa maya umunggay so Allah Ta'ala na kulang din sa solan na magkoma din sa election tanungin ikareparado no Bangsamoro Party.
Well, uh, uh, preparado kami din kan, ganat kano nineteen uh, kano two thousand nineteen tan.
Mm-hmm.
Uh, uh, ganat sa kinamong ng Moro National Liberation Front sa uh, convergence niya pidalo, convergence sa uh, implementation of all uh, signed peace agreements na ini ini preparado namin ini ginawa namin sa nyaba mao ma-eleksyon ang makoma buninan. Uh, di dan mereninan. Uh, yani mana mag-election din. Uh, nambay culmination, yani mana nambay nambay tanda na kapag kumplito sa transition period niya.
Mm.
Na kalimantan no sa di na mag-eleksyon.
Mm.
So, tubay nitago namin sa ginawa namin na apyangin din ikapasang, apyangin din i uh, kakulang o mga uh, mga resources tano, uh, yabo kapital na bang na Moro National Liberation Front, na niya ba mga forces niya, mga political leaders namin niya committed sa uh, struggle ng Moro National Liberation Front. And we believe na uh, yun ang uh, nantuba in death uh, ingula na namin, mamong kami sa election. Depend, uh, di, di rin mamamantag eh, mga mga kakulangan na niya, uh, uh, tabad din, i, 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 i tabad sulawas, suat, i, pa, paigi suating, gamitin sa itungan, uh, gamitin sa suara, sa makoma i-message na Bangsamoro Party sa mga botante na Bangsamoro.
Mm. Okay. Andiyan na may sa kaso putika sa mas pa na
Okay.
Parang sir, di ba, aden na-review T R O kahapon pa? Anong komento niyo doon?
Ah, well, uh, madakel din minidsa sa laki, uh, sa T R O niya, uh, ya ku pidtalu sa kanina, timbang uh, provisional remedy man, gagalu a remedy bu i nan.
Mm-hmm.
Taman sa di ma uh, ma ma-resolve o di mambibitiala na Supreme Court i petition ni uh, Deputy Lanang Ali Junior, Deputy Speaker Lanang Ali Junior, endu si Commander Bravo, na namba i ibagenggay uh, gagalu a remedy, provisional remedy bu.
Junior. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ya nin mana dikena pan final i nan.
Mm-hmm.
Uh, sakali ma-final i nan, meka ma, ma, mambitiala den na Supreme Court, idalem a petition ni, ni D S Lanang Ali Junior ni, endu ni Commander Bravo. Okay. Uh, dalem ka aden den T R O, uh, ya man ibagidsa na madakel a taw, ngintu pakatalos i election?
Election.
Mm.
Pakatalos bun i election a nia.
Mm-hmm.
Sa sabap sa nia ba election a nia na ya nin legal basis na su uh, Bangsamoro Autonomy Act number uh, fifty-eight. Uh, fifty-eight.
fifty-eight.
Dikena nia Bangsamoro Autonomy Act number seventy-seven.
Seven, seven.
Tu ba i uh, mana nin antu.
Eight.
Uh, pangeni nami, uh, nia den ba i mauli a madtalu ku, uh, pangeni nami sa madakel a taw i uh, di kanu mabusyug sa nia ba nanggula nia. Di niya, this is not uh, this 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 should not cause you any confusion or chaos.
Mm.
Sa mana langun na mga political parties, whether the Bangsamoro Party or the U B J P, sikami na desidido kami den sa mag-eleksyon.
Mm.
Uh, preparaduan nami den i nia, apia ngin i manggula, apia apia ngin i mambuntal a resulta na eleksyon na su, taliman na Moro National Liberation Front endu U B J P result sa election. Ya tanu bu pangenin na nia ba eleksyon na maumbal a credible, mo yan, ya nin mana uh, kapaginugutan, ha? Uh, uh, honest, ya nin mana matidtu, ha? Uh, orderly, ya nin mana na na ha?
Atul. Atul.
Naatul sa pipia, uh, uh, tapos uh, malilintad.
Kalilintad.
This election should be uh, uh, honest, orderly, credible, and peaceful. Dahil after all, ya tanu bu man bangilin sia ba panun i kalilintad nu dalpa na Bangsamoro.
Inshallah.
Uh, yan sa, sa Bangsamoro Party nia, sikita na ilipag tanu bu i mga mujahidin a nia a mindesisyon sa tagaken den su armed struggle.
Mm.
Namba i, sikitanu mga professional, sikitanu mga itungan, sikitanu mga migka, migkakandidato na ya tanu itagu sa itungan, uh, pamusungan tanu na dikena nia sabap sa kapagkamal a nia.
Ya number one, nakahanda siya ba na lipag tano i mga mujahidin na niya amin desisyon din, tatagakan din so armed struggle. Siya tano din, tuntulan sa mga kawagib tano, sa mga pangarap tano, sa mga banganin tano sa Allahu Ta'ala, siya tano din tuntulan sa democratic process. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.